Nagsampa ng reklamong cyber libel si Senador Risa Hontiveros sa Department of Justice laban naman kay Michael Maurillo na tumayong saksi sa investigasyon ng Senado laban kay Pastor Apollo Quiboloy na kalaunan po'y binawi ang kanyang mga aligasyon. Kasama rin sa inireklamo ng senador ang anim na individual kabilang si Attorney Ferdinand Topacio dahil sa pagpapakalat ng video nitong si Maurillo. Matatanda inihayag ni Maurillo sa video na pinilit umano siya at binayaran ni Hontiveros para tumistigo sa Senado laban naman kay Quiboloy at mga Duterte. Nauna nang naghain ng reklamong cyber libel si Senator Hontiveros sa NBI laban sa mga nasa likod ng video ni Maurillo. Samantala, tumanggi naman si Topacio na magbigay ng reaksyon sa reklamo dahil hindi pa niya ito nakikita. Hihintay na lamang niya ang summons o patawag po ng kagawaran. Sinabi naman ni Banat By na ginagamit ng senador ang libel laban sa mga kritiko. Tinawag naman ni Tio Moreno ang hakbang bilang legal harassment at bullying. Habang tinawag ito ni Jeffrey K. Eric Celis na pag-atake sa free speech at freedom of expression. Sinisikap pa ng GMA Integrated News na kunin ang reaksyon dito ng iba pang inireklamo.